Hi Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy, gabay, vibrations para sa darating na May 2024. Yan, money, love, career for our Cancer friends. Spirit guide. Oops. Baba na natin yan lahat. Oops. Okay. Open natin tong card na to. Okay, we have here the King of Swords. Emperor. Wow. Knight of Wands. Wow, panay upright. So, we have here the Judgment. Reverse. So, we have here the Chariot. Wow. May Emperor na nga, may Chariot pa, no? And we have here the Two of Wands. And the Death. Okay. So, this May, para sa mga sa inyong career, no? Cancer, <laughs> sorry guys, Cancer, no? Kung ano man yung mga napagdaanan yung problema from the past few months, ayan, mag-e-end na yan, no? Mag-e-end na yan lahat ng paghihirap ninyo, yung mga problemang kinaharap nyo, no? And mag-i-start dito, may new beginning ditong paparating. And ikaw ay magpapalit ka ng environment, no? Lilipat ka ng bahay, lilipat ka ng trabaho, mga bagong kasama tong nakikita ko dito. Ayan, may paglayag talaga, no? Focus na focus ka sa ginagawa mo ngayon para maging matagumpay ka sa iyong career, sa iyong kaperahan. Ayan, napakaganda para sa mga mag-a-abroad. Ayan, makakaalis na kayo. And alam mo yun, straightforward kayo. Walang pag-aalinlangan. Talagang straight ahead kayo. Sige, aalis ako para sa pangarap, para sa pamilya. Ayan. Ngayon, naka-ride na nga tong Knight of Swords natin and Knight of Wands. So, talagang focus na focus kayo dito regarding sa pagtaguyod ng inyong pamilya. So, para sa mga walang trabaho, yan, makakahanap na kayo. Para sa walang love life, ayan, makikita nyo na ngayong May ang matagal nyo nang inaantay, no? So, napakaganda ng inyong reading.
Cancer. So, we have here the judgment. So, pero may mga ilan dito na siguro sa pamilya nyo to, na may judgment dito, na hindi nyo pa makakamit kung ano yung hustisyang pinaglalaban ninyo. Okay? So, either siguro may pag-uusap dito about lawyer, may mga kasamang lawyer, no? So, hindi pa siya masusolusyonan ngayong buwan na to. So, take time. Pero ikaw, yung career mo, kaperahan mo is maganda naman, no? Yung business mo, maganda naman ang pasok ngayon ng ano, siguro may mga problema kayong kinaharap dito na hindi agad siya talaga mabibigyan ng agarang solusyon. Hindi siya makukuha sa pera-pera lang, no? So, mahabang proseso to. Mahabang proseso to. So, hindi nyo siya ma-achieve pa ngayon. So, ayan, no? Two of Wands. So, regarding sa pag-decide natin, decision making, no? So, ayan. So, kung may mga pinaplano man kayo dito, pinag-iisipan nyo pa ng husto. Hindi kayo makapagplanong mabilisan, kundi kailangan talagang step by step nyong pagdadaanan to, no? So, tingnan pa natin, Cancer. Okay. We have here the King of Cups. So, regarding to your love and emotions, no, naka-reverse siya. Sa mga in a relationship to. So, siguro may mga naghiwalay ditong mga couple, no? Hindi nyo pa maaayos this May. Kung ano man yung problemang kinakaharap nyo, baka mas lalo pang lumaki to. Siguro ito yung may judgment. Nakikipag-annul ba kayo? Nakikipag-divorce kayo, lalong-lalo na sa mga may asawang ano, no, foreigner. So, hindi nyo pa makukuha. Hindi nyo pa makukuha yan. King of Cups, ayan, oh. Mas lalo pang lalala yung problema. So, we have here strength. Tibayan mo lang yung loob. Cancer, no? Baka magbago pa yung isip niyan. Baka magkabalikan pa kayo. Kailangan nyo lang ng time. No? Kailangan nyo munang huminga. Kailangan nyo munang mag-separate this time. But, baka magkabalikan kayo para sa mga ano to ha. Baka magkabalikan kayo. So, baka pwede nyo pang ayusin. Kulang lang kayo sa communication, no? Kasi minsan mas pinipili nyo na lang tumahimik kayo eh, no? Kumausap ng ibang tao. Pero yung mismong taong talagang meron kang, kahit sa pagkakaibigan to ha, kahit sa friendship, mas maganda minsan kasi mag-direct ka na lang sa taong sa kung saan ka merong problema, hindi sa ibang tao, no? Kasi baka mas lalala, lalong lalo kung, alam mo yun, magkakaroon pa ng parang middleman for both of you.
So, tignan pa natin. Okay. So, ang maswerte lang sa atin dito yung mga single, ano? Pero pagdating sa mga couple natin dyan, naku, may mga malala pang mga pagdadaanan. And yung iba naman, pwedeng magbalikan, kailangan lang talaga ng communication. And direct ka dapat doon sa partner mo, hindi na kailangan ng mga kaibigan, no? Kasi minsan mas lalong lumalaki yung gulo kung ano pa yung kaibigan, eh, no? Nakikisama-sama pa sa problema. So yan, no, Queen of Cups, kailangan mag-isip ng mabuti, kalmado. Regarding to your ano, no, emotions, your feelings. Hindi lahat nakukuha sa madali ang ano, paghiwalay-hiwalay agad, no? Kailangan mo pakalmahin yung utak at puso mo, yung mga sitwasyon, no? Before ka mag-decide, baka kailangan nyo lang mag-cool off, kailangan nyo lang huminga, no? Kailangan nyo lang bigyan ng time yung isa't isa para makapag-isip. So, wag masyadong yung agad-agarang pagdidesisyon, okay? Cancer, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!